Magandang araw po mga kaparehas. Nandito po tayo ngayon sa tahanan po ng kilalang ah, dating ah, three-term councilor dito po sa bayan ng Bustos, Bulacan. Atin po siya ngayon kakapanayamin. Kumusta na po kaya siya ngayon? Ang akin pong ah, ipinakikilala po sa inyo, ang three-term councilor na talagang ah, malinis ang pangalan. Wala pong iba kundi si dating ah, Konsihal Boyet Ramos. Magandang araw, Konsihal. Kumusta na po kayo?
Mabuti naman at uh, magandang uh, umaga o gabi sa ating mga kababayan. Ako po ang inyong abang lingkod na si Konsehal Boyet Ramos na nagsasabing ang happy man ng konseho at mananatili para sa paglilingkod sa ating bayan.
Alright, ah, Konsi, para lang po sa kaalaman ng lahat, kasi po eh, halos matagal na po palang naging konsehal po kayo ng bayan ng Bustos. Pwede po ba para po sa kaalaman po ng lahat, ah, bigyan nyo nga po kami ng ah, munti po ninyong ah, nakaraan kung sino po ba si dating konsehal Boyet Ramos dito po sa bayan ng Bustos, Bulacan.
Ah, ang inyong abang lingkod ay simpleng buhay, simpleng ano, ah, tayo po ay naniniwala na nagsimula tayo sa paglilingkod sa Panginoon. At sa diwa po na yan, yan po ang aking naging sandata upang manatili po natin ang paglilingkod sa bayan. Usually po, ako po ay kumakanta sa simbahan for almost forty-seven years na na kumakanta bilang member ng choir at founder ng Santo Niño Male Choir. At sa diwa niyan, makikita po ninyo na pag pinagsanib natin ang paniniwala sa Panginoon at ang paglilingkod sa bayan, kailanman hindi kayo maliligaw. Lalong-lalo na po ang pagsiservisyo para sa ating mamamayan, lalo na po sa mga mahihirap at sa mga nangangailangan.
Yeah.
Ako po ay si Konsehal Boyet Ramos na taga Bunga Mayor, na ngayon po ay nakatira ngayon dito sa Cambaog, Bustos, Bulacan. At ako po ay sixty-three years old, senior citizen na po. Pero naniniwala po ako sa tunay na paglilingkod at kung ano ang kasiyahan ng iyong kalooban, gawin natin, lalo na po ang inyong abang lingkod na lumalabang muli sa Konsehal ng Bayan. Nakatatlong termino po ako. Ah. Una po, noong nineteen ninety-eight, first term ko po, second term, two thousand one, two thousand four, at pangatlong termino, two thousand four, two thousand seven.
At yan po, sa tatlong termino na yan, nakita ng ating mga ilang mga kababayan. Ano po yon? Lagi po tayong awardee ng perfect attendance na hindi lumilipas sa sesyon at laging tinutugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan. At isa po sa isa pinakamaganda na paglilingkod, naiangkat ko ang bayan ng Bustos na naging most outstanding councilor sa anim po naglaban sa buong lalawigan ng Bulacan. Out of three hundred plus na konselor ng bayan, tayo lang po isa sa napili sa ikalawang distrito na lumaban sa most outstanding councilor. At sa diwa, sa diwa po na yan, meron tayong patut- pinatutunayan na lehitimong para sa ating bayan upang mapagkatiwalaan ng ating mga kababayan.
Wow, galing ah.
Ano po yun? Unang-una, mga kabataan. Ako'y nananawagan sa ating mga kabataan. Bakit? Hanggang ngayon po, bilang senior citizen, nakapaglaro pa ng basketball. At sa diwa po na yan, makikita ninyo, katatapos lang ng palaro namin forty-five pataas para sa mga senior at sa mga junior, awa po ng Diyos, natapos yan. Bakit? Mahal na mahal ko ang sports, especially basketball. Kung natatandaan po ninyo, balik tanaw lang po. Nung ako'y elementary days, player ako ng track and field, grade five, grade six. Grade six po, player ako ng uh, uh, long distance ng marathon. Nung ako'y nag-high school sa Manuel Luis Quezon sa Maynila, first year po ako noon, player na po ako ng, uh, ano, ng uh, gymnastic na lumaban po sa distrito doon sa Kamaynilaan. Second year at saka third year, player po ako ng basketball at volleyball. At ng fourth year na po, volleyball at basketball pa rin. At nung ako'y nagkolehiyo, na ako'y nagkolehiyo, kung ako po ay tapos ng Associate in Marine Engineering sa Piatti University, ay nagampanan ko po na ako'y maging isang atleta at naging isang mahusay na manlalangoy na lumaban po sa Metro Manila College University's Athletic Association. At sa ganda po niyan, sa relay po, naka-third po ako noon. Kaya ipagmamalaki kahit tayo maliit, small but terrible, at happy man bilang sports-minded, at saka kasama po ang ating paglilingkod sa Panginoon, pinagsama-sama po natin yan para po makilala ng ating mga kababayan, lalo na po sa bayan ng Bustos, ang ating pagsusumikap na muling nais maglingkod ang inyong abang lingkod na si Konsehal Boyet Ramos.
Okay, ah, Konsi, ah, kung ah, pagbibigyan po kayo ng inyong mga kababayan po dito po sa lungsod ng ah, bayan ng ah, Bustos, Bulacan, ano po ba ang inaasahan nila sa inyong pagbabalik kung kayo po ay muling pagkatiwalaan ng Bustoseño?
Magandang tanong. Ano yun? Unang-una, kung mo kay senior citizen, senior citizen ang uunahin natin. Mapakalaking programa ang dapat na maiyukol natin at maibigay natin ang budget ng ating mga senior citizen sa mga nangangailangan. Ano yun? Yung check-up. Mat-monitor natin ang mga gamot nila at magbibigay tayong kasiyahan sa ating mga kababayan ng mga senior citizen upang mapalawig natin. Lahat tayo pupunta dyan sa senior citizen. Mapalawig natin ang mga programa ng pangangailangan. Dahil, bakit po? Kakaunti na lang po ang buhay ng mga senior citizen. Ibigay natin ang magandang responsibilidad para sa kanila. Una po yon. Pangalawa, ano yon? Yung mga kabataan. Scholarship program. Naaawa ako sa mga mahihirap na katulad ko na kailangan makapag-aral sapagkat naniniwala pa ako ng the foundation of our society is an education.
Tama po.
Ako po ay naniniwala din sa edukasyon. Pag pinagsama natin ng edukasyon, ang ating bayan mananatiling number one sa lahat ng aspeto sapagkat merong matinong nanunungkulan. Scholarship program yan, ha? At mga kabataan, ano yun? Yung mga sports na palaro, hindi lang basketball. Any uh, sports, badminton, volleyball, uh, yung mga chess, yung mga dapat table tennis, lahat yan, et cetera, et cetera. Dahil mahal ko ang kabataan. Mahal ko ang kabataan. Kaya kita nyo, hanggang ngayon, para akong kabataan. Dahil naniniwala ako, ang inyong happy man sa konseho, magiging happy ang ating bayan kapag tayo nagkatuwang-tuwang, lalo na mga kabataan. At ang pangatlo, ang community services sa ating bayan. Nakapaloob lahat ng community services sa ating bayan, lahat ng pangangailangan ng ating bayan. Kalusugan, importanteng environment. Mahal na mahal ko yan, environment. Pangalagaan natin sapagkat naniniwala ako sa mga tatlong aspeto ay makukuha natin ang tunay na lingkod ng bayan para sa ating mamamayan.
Okay, ganda Konsi ng mga naipaliwanag niyo po. Ah, bibigyan po namin ngayon ng pagkakataon. Ah, kung nanonood po ngayon ang ating mga kababayan, ano po ba ang inyo pong nais iparating sa kanilang mensahe?
Saludo ko sa lahat ng nanonood, sa aking mga kababayan. Bakit po? Ito po ang tamang pamamaraan ng inyong abang lingkod na si Konsehal Boyet Ramos ay maglilingkod ng taos-puso sa ating bayan. Mahal na mahal ko ang aking bayan, kaya ako'y bumabalik.
Bumabalik muli upang mapagkatiwalaan ninyo. Tandaan po ninyo, bigyan niyo po ako ng pagkakataon. Bigyan niyo po ako ng pagkakataon. At naniniwala akong ang bayan natin ang aasenso. Katuwang ang Vice Mayor, ang, tag- ang tagapangulo ng Sangguniang Bayan, at ang punong bayan na siya mag-i-implement ng mga ipinapasa ng kagawad ng Sangguniang Bayan upang ang mga nanunungkulan sa ating bayan ay hindi maligaw at magkaroon ng direksyon ang ating bayan tungo sa ating kaunlaran.
Alright, yan po, ah, nakakapanayan po natin ang ah, three-term former councilor dito po sa bayan ng Bustos. Siya po ay kilalang ah, napakabait na tao. Talaga namang ah, maraming nagmahal at siya po ay nagbabalik upang kayo'y muling handugan ng pagmamahal, respeto at tunay na pagmamalasakit. Mula po dito sa bayan ng Bustos, Bulacan, ito po ang inyong kaparehas, Chris Castro, Parehas News Publishing, Pinoy in Action. Mabuhay po tayong lahat.